Snack muna si Ate Sarang habang nagbabiyahe kami.
바스락 바스락 거리는 소리가 나는데
누나 입에서 싹.
What's this?
기차 구경을 할 수도 있어.
Choco popcorn?
예!
Nuna, masarap Nuna?
점심 주고 가는 거지 일찌감치.
Opo. Yes. Sarang? O?
이따가 고맙다.
왔다.
Oh, opo.
내일 오기 때문에
왔다.
Ayan po yung laman ng car namin. Yung mga pagkain ng bulinggits ko.
가스로 고기 구먹는 거 어떤 식으로 하는지 그거
Water, juice.
나 혼자 가지고 그쵸.
Ayan, babiyahe po kami. Mamamasyal kami.
전주.
아니, 계룡문, 계룡문도 있잖아.
아니 저기 계룡문 이런 문.
Warang, warang, anyang.
안돼 사랑아 이봐 눌러.
Ay, naliligo yung pato, oh. Wow. Ang cute. Ayan guys, nandito na naman tayo ngayon sa festival. Ayan, buting timing at walang pasok si tatay. Nakapag-drive sa amin. Ayan. Kaya, let's go! Hi! Parang anyang! Muna dance! Ayun na yung mga gustong-gustong isuot ni ate. Yung mga pang ano na dalaga. Ayun yun na yung pang sexy na damit. That guys, ang ganda ng yellow flowers. Ayan. Hello ah! Ang bagal ng mga kasama ko maglakad. Chusim, chusim ate. Oh, chun chun eh, chun chun eh. <laughs> Akala ko maglalakad. Uupo pala. <laughs> Ang linis ng tubig oh. Aras sa uh, nagpipicture si ate ko oh. Ah, maranga ka dyan? Ah. Maranga ka dyan. Ay, ay, ay. Huwag mo na ano yung sapatos mo, anak. Gusto niya mabasa yung sapatos niya.
어?
O, di ka? Aras ah. Doon daw kami sa kabila. Wow. Look at that, parang ang ganda, anak, oh. Sakto yung punta namin dito, festival pala. Hindi namin ini-expect na festival pala ngayon. Ang daming ano, ang daming bubuyog sa ano sa mga flowers, kumakain sila. Ganda ng view, oh.
우리 얘기해봐 쳐다보고.
야야 사랑아.
<laughs> Gustong, gustong kuhanin ni Warang yung ano, lumilipad. Sabi ng ate, wag daw. Ang ganda ng mga puno, oh. Let's go! Ang ganda naman ito, oh. Look at this, guys! Ayan, may mga pangalan siya. Ah, Hawon Myung. Ang ganda, anak, no? Hmm? Ay, nauna na si ate, oh. Doon na siya sa may ice cream, ano, car. Anak, 기다려야지. Wow! Very relaxing place. Ano na, anyang? Ang ganda maglakad-lakad dito pag gabi. Oh. Oh, 너무 이뻐.
그지? 어, 다시 다시 one more one more time.
One more.
하나 둘 셋.
아이고, walang 안 보여. Okay, 됐어.
오케이. 어휴 예쁘다.
Ay.
어 그러면 더 예쁠 것 같아.
아, 할아버지, 사랑해, 와랑 누나랑 똑같아.
하나 둘 셋.
오케이, 오케이, 잘한다.
오케이 됐어.
예.
이게 더 예쁠 것 같아. 예쁠 것 같아.
Ang ganda. 사랑해. Guys, pasok tayo sa loob. Ang daming isda, guys. Ayun, oh. Malalaki. 밥 줘야지.
아니야, 이거 꽃가루 떨어져.
Popcorn, 괜찮아? Okay. We are here. 신발 안 돼야지. iwan ng slippers na. Oh, chusim, chusim.
지나가면 없어.
Ay, ay ko. Napagod ang mga babies ko, oh. Nyang. Ito ng bata na to. Itong batang to, ang kulit ng baby boy ko. Ah, look at that warang stars.
Night time.
Kuya, kay mo po? Ang ganda ng puno, oh. Nagduyan daw muna yung aking palanggoy. Nakipila na pala si Ate Sarang ko.
호두?
하나, 둘, 셋! <laughs> Pagod si Lolo. Two, sige.
누나야 이리 와. 아이린 여기 서 있어.
Ang ganda.
Ayun guys, ano, pupunta na naman kami kami sa ano, sa Cosmos Flower. Wow! Test tayo. Mm. Mga binibentang flowers guys, oh. Ang lakas ng sounds nila, oh. Dance na! Ayan guys, nandito na tayo sa Cosmos Flowers. Wow! Ang ganda, oh. Look at that.
애기들아.
Annyeong! <laughs>
그럼 없어.
아니요, 쉬는 날 아닙니다. 쉬는 날 맞습니다. 쉬는 날 아닙니다.